Hello sa inyong lahat mga ka-Super T, at nandito na naman si Alvin Richards para mag-share sa inyo ng mga tindahan tips. Ayan, nakita nyo ngayong mga oras na ito, mismong hapong ito, pagabing ito, ay dagsa na naman ang mga super customer kay Super T. Kaya ito nga yung counter natin ay medyo puno na, at ayan nga, dahil nagkasabay-sabay yung ating mga customer. So, ayan, so inuna ko muna yung konti para sa ganun ay maalis yung clogging. <laughs> Social clogging. Ibig sabihin, mabawasan yung customer sa loob para sa ganun ay hindi maskip. So ayan mga ka-Super T, nakikita nyo medyo marami yung pinamili ng ating customer ngayong araw na ito. Tatlong customer yata yung nandyan ngayon sa loob. So ayan, kung nakikita nyo meron akong papel. So mukhang kailangan ko na yata talaga ng POS machine mga ka-Super T, or kung hindi man yung mismong POS machine is yung kahit yung app lang. Kasi nagbabalak talaga akong bumili ng tablet para sa ganun ay yung Peddler app na merong free na POS machine ay magamit ko dito sa aming tindahan para sa katulad nito na merong maraming binibili ng mga super customer natin ay hindi na tayo mahirapan maglista-lista. Ayan, nakikita nyo nga manually ko naglilista mga ka-Super T kasi nga ayan marami pinamili. So sa ganun, pag nakabili na siguro ko nung tablet <laughs> na gusto ko ipundar dito sa Super T ay ayan, medyo mapapadali yung buhay natin sa hindi na tayo maglilista-lista, nandun na naka-record na sa app yung ating mga produktong ipapunch, social ipapunch. At syempre kasama ko na naman si Super B, katabi ko siya ngayon, pero syempre hindi niyo siya makikita kasi nga <laughs> nagbo-voice lang ako dito recording. So ayan, chill-chill lang naman si Super T dyan habang naglilista. So POS machine na talaga kailangan natin or yung ating Peddler app. Sa mga hindi nakakaalam, yung Peddler app ay madadownload nyo sa Google Play Store, Apple Store, na ano lang naman siya, free to download lang naman siya mga Super T. So yan lang naman ang mga hanas ko sa inyo ngayong gabi, gabing ito mga ka-Super T, dahil nga medyo struggle tayo sa pagtutuos at pag maraming binibili sa atin, so kailangan na talaga nating mag-upgrade ulit ngayon kasi siyempre nag-upgrade yung tindahan natin, so kailangan din natin i-upgrade yung ating ibang mga gamit. So enjoy na lang mga ka-Super T, enjoy watching, bye!